Me, need po ba mag-update sa ORUS kahit same tax rate pa din po this year? Ang pag-update sa ORUS, ang magagawa nyo doon is yung pag-avail or pagre-renew ng inyong 8% tax rate. Kung ibang tax rate ang ia-update, like graduated rate or BMBE, hindi mo magagawa yon sa ORUS. Yung 8% lamang. So, yung pag-avail or pagre-renew ng 8%, magagawa nyo yon through ORUS. Ang sagot natin dyan, kung sa 8% yung tinatanong mo, choice nyo na lang. Kung gusto nyo pong mag-avail ulit ng 8% or i-renew yung 8% ulit ngayong 2025, choice nyo po yan. Kung gusto nyo mag-update, walang problema. Kung ayaw mo mag-update, wala din namang problema. Pero I encourage yung mga 8% at mag 8% last year at gusto ulit mag 8% ngayong taon, mas maganda mag-update ka or mag-renew ka ng iyong 8% sa ORUS. Napakadali lang nun. May tutorial na rin ako. Free tutorial lang yon. Mahanap nyo din dito sa mga videos ko paano gawin yon. Bakit ko ini-encourage? Kasi nga, bawat RDO na tanungan, iba-iba ng sagot. May ibang sumasagot na pwede, na oo, dapat i-update. May ibang RDO din naman na sumasagot na hindi. Ganyan nga yung nangyayari eh. Iba-iba bawat RDO, iba-iba sagot bawat RDO. Minsan nga same RDO pero ibang officer yung nakausap mo, iba-iba din yung sagot. So, ganun nangyayari sa BIR. Kaya, mas in-encourage ko maging sobra kayo sa pagko-comply kaysa kulang. Kung mag-register, ayun nga, kung mag-update kayo sa ORUS, wala naman yun problema. Madali lang din naman yun. So, kung may mga questions, suggestion, and correction, i-comment nyo lang po dyan. Ayun nga pala, meron tayong free group, nagtutulungan doon sa loob ng ating group. Nandun din yung inventory list video, annual filing video, percentage tax video, income tax quarter filing, nandun din doon sa ating free group. So, join lang po kayo doon, mga momshies. And welcome po lahat ng 8% OSD ng mga online sellers doon sa ating group.